Abaginong Maria. At saka hindi datal yan. Pakinggan niyang maygi. Abaginong Maria. Sa Tagalog ngayon, yung salitang abaginoo, ay eh, sa lalaki yun, oh. abaginang Maria, kung talagang tutusin ninyo. Abaginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo bukod kang ipinagpala sa bubaing lahat. Ipinagpala ka naman ng anak mong si Jesus. Santa Maria ang ina ng Diyos. Laking kalapas tanganan. Ang Dios ay walang pinagmulan. Si Maria ay nilalang ng Diyos. At hindi si Maria ang nang anak sa Dios. dasal na yung gumagawa kayo ng paglapastangan sa Diyos. Santa Maria, ang ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen, Jesus. Eh, ano dapa? Paulit-ulit yun. Eh, di hindi naririnig ni Maria. Eh, pagpupuri yun. Yun nala ang sagot doon ng humihingi ng tulong na lang hindi na lano patay ano Paano ngayon yung mga taong tingruan ng kanya? Nananalangin sa isang patay na walang kamalaya. Ngayon, hanggang kailan po ba mga nanatili yan? Mga patay riyan? O bago iyan, e atin muna. Nakapupuri po ba sa Diyos ang patay na tao? Tingnan natin ang sagot pupunta ko rito sa mga awit sa 115. Pakinggan ninyo. At ang versikulo ay 17. Ang patay ay hindi pumupuri sa Panginoon. Ni sino mang bumaba sa katahimikan. Hindi nakakapuri patay. Kaya, yung panalangin Ako'y nananalangin kay Santa Maria Birhen, kay San Miguel Arcangel, kay San Juan Bautista, alo Santo santos apostoles, kay San Pedro, kay San Pablo, kay San Agustin, ama natin, at sa iyo, Padre! Tingnan ninyo kung anong Diyos ng mga Katoliko, tao! Uulitin ko ang tanong, naroon si Birhen Maria? Saan naroon yung lahat ng mga namatay na tao? Mga banal, mga makasalanan. Saan sila naroon? Pues, ang dapat sumagot niyan ay ang panlalakasulata. Ipahintulot ninyo na dito sa Daniel, aklat ng propeta na si Daniel na isinulat na ang lakat ng mga salitang nakalagay roon ay mga pahayag at pati ng pagkasulat, ay utos sa kanya ng Diyos at pati ng hindi dapat isulat, ay ayaw ipasulat sa kanya. Dito natin titingnan sa Kapitulo 12 at ang Bersiklo 2, pakinggan ninyo. Marami sa kanila na nangatutulog sa labok ng lupa ay eh magigisig. At ang iba ay sa walang hanggang buhay. At ang iba ay sa kahihiyan. At ang iba ay sa walang hanggang kapahamakan. Ano yung napakinggan ninyo? Marami ka sa kanila na nangatutulog sa alabok ng lupa igigisi. Ang iba ikay para sa walang hanggang buhay at ang iba para sa walang hanggang kahihiyan at kapahamakan.